Isang bangkay raw ang gumagalaw sa lumang ospital at may video bilang patunay. May isang lumang ospital sa may labas ng bayan, matagal nang abandonado, pero may mga bali-balitang hindi ito tunay na iniwan. Ayon sa kwento ng isang tambay sa kanto, isang gabi raw, may grupo ng kabataang pumasok para mag-vlog. Challenge challenge daw. Pero hindi nila alam may naghihintay sa loob. Sa unang silid na pinasok nila, may narinig agad silang iyak. Akala nila, isa lang sa kanila ang nagbibiro. Pero nang tignan ang paligid, may puting damit na dumaan sa may salamin. Tinuloy pa rin nila. Hanggang sa basement na may operating room. Doon nila nakita isang bangkay. Buo pa, nakabalot ng kumot. Pero may dugo sa ilalim. Nang lapitan nila, biglang gumalaw. Dahan-dahang bumangon. Hindi ito biro. Hindi ito prank. Isa sa kanila ang natuluyan sa takot. Pagbalik nila sa kanto, nanginginig. Isa lang ang nawala. Pero ang mas nakakatakot, may isa pang mukha sa kuha ng kamera. Nakangiti. Nakaputi. At duguan. Ito ang KwentongKalye, Episode six, Bangkay sa Abandonadong Ospital. May lakas ka pa bang bumisita sa ospital na yon sa gabi?